Lalo pa nating mahalin, lalo pa nating pangalagaan, at lalo pa nating linangin ang ating wika. Unang puntos, ang ating wika ay siyang ugat ng ating pagkakakilanlan. Hindi po ba pag nagagawi tayo sa isang lugar, for example, sa Manila, nakarinig tayo doon ng isang tao na nagsalita ng kaparehas natin ng dialekto, hindi ba't parang ang lapit na agad ng loob natin sa kanila? Kahit hindi pa natin sila lubusang kilala, pag nagsalita siya, halimbawa, imbaga na di maysa nga tao ket kalay-itan, ammo tayo nga sigudon ana, isuna ket maysa nga kalanguya, maysa nga naanos, maysa nga nasingpet nga tao. No imbaga met dayjay tao nga nangngeg tayo ket ay akaw, kunana. Anya jay, isuna ket maysa nga ifugaw, maysa nga nasingpet met laeng nga tao. No imbaga na ket uh, opezan mago, desin amin, kunana. Maysa met nga bugkalot, dagiti bugkalot, nasisingpet mo lang ang dagitoy. No ti nangngeg tayo met ket anya metten, kunana, kas kadakami nga Ilocano ajayen, kuripot kung kunada ti Ilocano met. Agpayso ba nga kuripot ti Ilocano, ngem nasisingpet met laeng dagiti Ilocano nga padak. So, ang wika ang siyang nagbibigay ng pagkakakilanlan sa bawat isa sa atin dahil bago pa lang natin matutunan ang mga banyagang uh, lengguwahe ay meron na po tayong kanya-kanyang wika. May kanya-kanya na rin po tayong lengguwahe sa ating mga tribo. Pangalawang puntos, ang uh, pangangalaga sa ating wika ay tungkulin ninyo na mga kabataan. Gamin ita nga panahon, kas maobserbaran tayo, nagadu dagiti ububing anya, uray one year old pay lang, two years old, ay na, Inglesero, kas kada Inglesera da, baka adda met lang kadakayo ditoy ti kasjay. Mas ammo na pa yun, dayjay pagsasao nga Ingles kaysa dayjay bukod na nga pagsasao. Kasano gamin, kadatayo nga I P, no malaukan tayo iti sabali nga lahi, kasla kuma no maysa nga Igorota, nakasawa ti Amerikano, ay na, mas kaykayat tayo met nga isuro kadagiti anak tayo jay English nga pagsasao.
No kada tayong I P, nakaasawa tayo ti Tagalog, okay lang di Tagalog, ta at least wika met laeng ti maysa nga Pilipino. Ngem gamin, kada tayo nga I Ps like Igorots, manmano gaminen iti mangus-usar ijay pagsasao tayo. Ket kas pangarigan, iti maysa nga Ifugao, nakaasawa iti Ilocano, anya ti awag ijay? Kunada Ifukano. Nalaing ni Sir, amuna. Ti maysa nga Ita, nakaasawa ti Ilocano, anya lahi na? Italiano, kano. Iti maysa nga Gaddang, nakaasawa iti Ilocano, anya ti awag ijay? Gaddil kano. So, dayta iti maysa nga rason no apay, ininot ngay nga mapukpukaw iti lingwahe tayo nga Pilipino. Ininot nga maliplipatan dagiti ububing dagiti katutubong dialekto tayo. Nga mamuyo ijay balay mi, siyak gamin maysaak met laeng nga I P. Ni father ko, Ilocano, ngem ni mother ko, maysa nga Isneg, nga iti puon na ket ijay Apayao. So, dagiti ang anak ko, maysa nga seven-year-old, maysa nga three years old, handa nga Inglesero ta parehas da nga lalaki. Ngem, I am very proud as their mother kasi dayjay katutubong dialekto mi nga Isneg, ammo dagiti anak ko. Ta isu pay laeng iti mas isursurok kadakwada kaysa dayjay banyagang wika nga kunada. So kadagiti estudyante tayo, nadanunak itatay, at dada dagiti agkankanta, siguro dagiti Makabayan songs or Tagalog songs dagijay. So kada kayo nga estudyante, sa bawat kanta na inyong ibinabahagi, sa bawat salita na inyong isinusulat, sa bawat tula na inyong binibigkas, gamit ang ating lengguwahe, gamit ang ating pambansang wika, kayo ay may malaking ambag sa ating bansa. Isu nga kuldingan man takaabay mo, ibagam, sana all may ambag. So, itultuloy yo lang dayta, tapno iti kasta, lalo tayo pay nga maalagaan, iti wika tayo kas maysa nga Pilipino. Maikatlo, ken maudi nga puntos, ang ating wika ang siyang sumasalamin sa ating pagkakaisa bilang mga Pilipino. Dimot no amirisen tayo makapasiddaaw anak, agduduma tayo iti lengguwahe, agduduma tayo iti pagsasao, ngem no kitaan tayo in general, iti pagilian tayo nga Pilipinas, ti probinsya tayo nga Nueva Vizcaya, addaan tayo iti panagkaykaysa. Kasi ang pagkakaisa, hindi lamang po yan nakikita sa watawat ng Pilipinas.
Ang pagkakaisa ay nakikita rin kung paano natin mahalin at pahalagahan ang ating wika. So sa ating mga minamahal na kabataan, sana lagi niyong isaisip, isapuso, at isagawa na ang wika ay uh, hindi lamang basta wika, kundi ito ay isang kapangyarihan. Adu iti mabalin tayo nga aramiden babaen iti wika tayo. Dahil ito ay makapangyarihan, sana gamitin natin ito sa mabuting pamamaraan. Gamitin natin ang ating wika upang magbuklod ng mga tao, hindi upang maghiwa-hiwalay ang mga tao. Gamitin natin ang wika upang makatulong tayo sa ating kapwa. At higit sa lahat, gamitin natin ang ating wika upang patuloy natin maipagmalaki na tayo ay Pilipino. So sa ngalan po ng ating Provincial Local Government Unit, sa pamumuno ng ating minamahal na Gobernador Attorney Jose Jing Gambito, ang aming taus-pusong pagbati sa Ganao National High School sa pagdiriwang ninyo ng Buwan ng Wika. At sa P L G U, makakaasa po kayo sa aming patuloy na suporta sa paaralang ito. Sa katunayan po, meron regular na programa ang gobyerno probinsyal upang patuloy natin na mapangalagaan at mapagyaman ang ating wika. Yun po ang tinatawag na I P Workshop. Sa workshop po na yan, ang mga estudyante, natuturuan po sila ng iba't ibang mga bagay tungkol sa ating mga kultura at tradisyon, kasama na po ang ating uh, wika. So kadagiti eskwelaan nga addaan estudyante nga nalipatan dan iti lengguwahe da, nalipatan dan iti dialekto.
La, Mike, Mike.
Okay, di bale tamalmalpasen. Dayta apong uh, I P workshop nga programa iti Provincial Local Government Unit under the barangay, bagamat wala pa po siya dito, pero ramdam po natin ang kanyang suporta, Punong Barangay David Dolinen. Sa ating mga hurado na siyang may pinakamahirap na tungkulin ngayong umaga. Kasi kami, tayo, nanonood lang tayo pero sila, kitang-kita na hirap na hirap sa pagpili kung sino ang mga magwawagi sa mga patimpalak natin ngayong umaga. Sa mga bawat mag-aaral na Ng Ganao National High School, isang A naman dyan! A! And syempre, nakikita ko rin, nakasama rin natin ngayong umaga ang mga magulang ng bawat mag-aaral ng Ganao National High School sa iba't ibang mga panauhin na dumalo ngayong umaga, isang maulan ngunit makabuluhang selebrasyon ng Buwan ng Wika sa bawat isa sa inyo. Una